Ngayon mga boss, tingnan natin sa loob, baka meron lang problema doon. Baka naka-handbrake lang or baka park ang ano, ang loob. Naka, ano na yung handbrake mga boss. Hindi naman naka-handbrake doon. Saka subukan natin i-neutral.
Wala, bagnos yun na.
Yan. Subukan natin iikutin yung gulong.
Oo.
Wala. Kung makikita natin mga boss, tingnan mo. Eh, ito yung kuweba na ayaw talaga umikot yung gulong kasi ang ayaw umikot.
Tila oy, bugang dagat dito.
Yan. Pero yung problema natin mga bossing, yung isang nut dito ay mukhang nabilog na. Subukan natin tanggalin.
Atong kuan dito. Sakit kay twenty-one raman. Kuan kay twenty.
Ah. Ayan mga boss. Sana maawa matanggal yung nut kasi hindi natin mapaikot tong gulong pag hindi natin matanggal to. At hindi rin makatakbo. Yan, sana matanggal natin.
Wa man ko twenty nga sakit.
twenty-one to, ginamit ko twenty-one.
twenty, twenty-one man tong kuan dito nineteen, way twenty.
Oh, twenty-one po ni.
Ah, twenty-one na?
Oh, twenty-one eh. Ah. Yan mga boss, naawa sa atin nakisama, natanggal na yun natin yung ano, nut.
Ah, twenty.
Yan natin. Problema natin dito mga boss ngayon, yung ano. Yan mga boss, nangyari na bilog. Kaya tabi na natin dyan. Yan ang problema natin dito. Itong ayaw umikot. Buksan natin. Ayan. Parang kinain yung ano, yung brake pad niya. Subukan natin yan ano yung piston mga bossing. Baka mamaya ah, maikot natin yung ano. Hindi naman siya naka-handbrake. Tingnan nyo mga boss, naka-neutral naman siya. Siputin natin yung ano, brake pad. Kuha lang tayo ng flat screw.
Ang dahilan nito mga boss kasi palaging nababasa eh. Nababasa ng tubig tapos hindi mapatakbo-takbo. Kaya kumapit dito sa ano, <clears throat> rotor disc. Yun o. Yan. Tanggalin muna natin itong ano mga boss, number twelve, yung caliper mismo. Ito yung number twelve. Sana matanggal natin ito para magamit na ni sir. Ay, hindi magamit to eh, kasi hindi maikot yung gulong. Lagyan natin ng W D forty.
Robot ka. Hindi kayo eh.
Kailangan boss, pag nababasa siya ng tubig tapos na, natambay, hindi maano gagamit, uh, talagang kakapit to sa ano, this.
Nga, sige na ka handbrake.
Oh, you know. Ayan. Medyo gumalaw na siya mga boss, kahit paano. Para gumalaw-galaw naman. Yun, gumalaw na.
Bangko ka oh.
Yan, pokpok konti. Lapit na.
Malapit na mga boss. Oh.
Ang tagra ka.
Yan.
Dara ko.
Yan mga boss.
Tiwason sa
Tanggal na natin.
Oo, oo, sige.
Tagal ito natambay kaya nanakit yung ano, brake pad. Yan mga boss, oh.
Okay pa ng pad niya.
Hmm. Kapal pa naman yung brake pad. Yan. Ito yung dahilan mga boss na ayaw umikot yung kanyang gulong. Kikita natin mga boss, oh. Sagad sa dito, uh, yung daanan niya. Yan. Makapit na mga boss. Tanggalan natin. Ang gagawin natin ngayon mga boss, lilihaan natin to. Tapos itong disc, lihaan natin para pwede natin ibalik yung brake pad kasi makapal ba mga bossing. Liha-liha lang to, tapos li, li, uh, ano itong brake pad lihain din. Linisan, tapos balik ulit para magamit pa yung brake pad mga bossing. Ganyan lang mga boss, uh, pag ano, pag uh, halimbawa pa, hindi matanggal at nanikip, tingnan nyo lang yung ano, yung halimbawa, eh, unahin nyo itong ano, uh, piston na madiin yung papunta sa ilalim para magiging uh, neutral yung brake pad. Maiikot natin yung disc. Pag ayaw umikot, ibig sabihin mga boss ay itong brake pad ay kumapit dito sa uh, rotor disc mga boss. At uh, mga boss, uh, nalinis natin mga boss, okay na ito.
Wala dito, wala, wala ba isda dito?
Pwede natin ibalik yung ano, brake pad. Yan o, nalinis na.
Ah.
At uh, ito yung una natin mga boss, itong yung lock sa loob.
Ada. Uy.
Oh, lagi na hapon. Gol! Ibalik na lang kaya ganito sulod.
Dara na.
Kaya pa ko na niya, niya.
Pero may pa balik.
Tupiin natin ng bahagya to para kakapit doon. Yan.
Oh, okay. Parang di mo matanggal ang di.
Ang sekreto kasi dito boss sa ano, hindi to matutulak pag itutulak nyo ng ano, screw. Kasi pag mga ganito mga bossing, ito yung makikita nyo, hindi yan maitutulak.
Unsay nagtala o din.
Ang gagawin nyo yan mga boss, ikutin nyo lang ng vice grip pa counterclockwise para maitulak siya sa loob. Kasi pag itutulak nyo siya ng flat screw yan, matigas yan, hindi yan matutulak doon papunta sa loob.
Ah, bisag karna po.
Kasi kailangan yan ikutin para mapasok doon sa loob mga bossing. Yun ang pinaka-adjustment niya para punta sa loob. Pag ganitong mga piston mga boss, pag uh, mayroong ano, uh, dot. Ngayon mga boss, pwede na natin ibalik. Ito mga boss, reweeling na yung uh, disc natin. Tapos na tayo, pwede natin ikutin.
Aning ning lakaw na.
Hindi ko ito Fortuner ba?
Tapos uh, apakan natin yung preno.
Katong puti. Ah, ning lakaw na.
Pakiapak nga boss yung preno. Apakan natin yung preno, baka may gawin nyo. Balik na natin to.
Lawa-lawa naman yung lawa man yung gab.
Basta lawa-lawa.
Paul, salamat kay Col. Sige, sige. Salamat po.
Basta may lawa-lawa diha.
Dan. Mau mo sila. Pareho sila sa balay. Ah. Tapos dito sila para sa
Padagana na yung boss Gab.
Ha?
Padagana na yun.
Ug kamao ana oy. Kamao anang sakyanan barko hinuon ka.
Oh, kanang barko yun.
Drive ko na.
Kaya imo barko man kano.
Mm.
Wala ba kali balik boss Gab?
Wa na ay
Wala ka ganahe.
nasungutan ang manager nako.
Mga boss, at see you sa next vlog natin mga boss, at don't be a parts. Thank you.